Tayo po'y makibalita muna kay Dr. Joselito Sinocruz, Port Manager ng Batangas Port. Dr. Sinocruz, magandang umaga po. Hello. Dr. Sinocruz, good morning. Hello. Yeah.
Magandang umaga po, Sir Melo.
Opo.
Magandang umaga po sa inyo mga taga-subaybay.
Kumusta kayo dyan sa Batangas Port? At isa sa mga nababanggit yung Batangas Port na pwedeng daanan ng mga sasakyang may kargamento papunta sa Visayas at saka sa Mindanao dahil doon sa load limit sa San Juanico Bridge. Ano po ang naobserbahan nyo dyan?
Tama po kayo, no? Ito pong nakaraan pong araw ng Sabado, itong weekend, ay napuna natin na biglang paghaba, pagdami ng ating mga tinatawag na rolling cargo, yung mga truck. At kaya nang dahil dyan ay agad po tayo nagsagawa ng tinatawag natin random survey. Kung itong mga truck na ito ay dati na yung mga suki na po na dating dumadaan sa Batangas Port patungo po sa Visayas at Mindanao Region. At lumalabas nga po na sila po ay nag-divert from Port of Matnog to Port of Batangas para po tumawid patungo po sa Visayas at Mindanao Region.
Opo, ano sinasabi nila pag doon sila sa Port of Matnog, ano ang aasahan nila doon ngayong may problema doon sa San Juanico Bridge?
Yes sir, alam nila na naging limited nga yung tinatawag nating access, no? At binaba nga raw yung bigat na pwedeng dumaan doon sa San Juanico Bridge, kaya pinili na nila na dito sa Batangas Port, no, dumaan at ika nga eh, mas may pag-asa sila makarating doon sa kanilang patutunguhan sa Visayas at Mindanao Region.
Oo. Kasi kung tutuloy lang sila doon, mas stranded sila doon sa approach ng San Juanico Bridge. <laughs>
Yes sir, kagabi nga lang po eh, talagang kapansin-pansin po, puno po yung ating po tinatawag na marshalling area. Hindi po yung ganyan nangyayari, hindi po yan normal sa Batangas Port.
Oo.
Kaya nga po agad-agad po ay pinaalam po natin sa ating pong General Manager, Atty.
Mm.
J. Daniel Santiago, itong ganito pong galawan dito sa Batangas Port upang makapaghanda rin po yung ating mga ibang mga kasamahan dyan po sa Visayas at Mindanao.
Mm. Kung dyan po dadaan sa Batangas Port, saan po sila maglaland na port para makarating, maiwasan lang po yung San Juanico Bridge?
Dito po sa Batangas Port, ay dati na po tayo may biyahe, no? Papunto po sa may Caticlan.
Mm.
Caticlan, meron din po sa may Culasi. At meron din po ritong biyahe patungo naman po, dalawang beses po sa linggo, patungo po ng Iloilo, Bacolod. So ito nakikita natin at pwede nilang daanan, no? Pagdating sa may Bacolod, eh, may tawiran na po dyan, Puntang Bohol at Leyte.
Opo. Mm-hmm. Ah, doon sa lugar na yon. Ang tawag natin dyan sa lugar nyo, ano yun eh? Eastern Seaboard. Ah, Western Seaboard. Western Seaboard. Ano po, Dr. Ciro Cruz?
Yes sir, at mas kilala rin po yan, yung tinatawag na SRNH, yung Stone Republic na Nautical Highway.
Mm.
Yan po talaga para po sa ating mga roro po yan.
Opo. So nagdagdag ng mga roro vessel po dyan dahil dito?
Nakipag-ugnayan na po tayo, no, sa ating mga shipping lines at meron naman po sapat na barko, pero yun nga, kailangan na pabilisin po yung tinatawag na turnaround time para po makapagkarga pa po ng ating mga truck.
Oho.
At meron na rin po tayong ayun po bago pong nag-intent na bumiyahe po patungo rin po ng Visayas Region.
Hmm.
Kinausap na rin po natin na paagahan na yung kanilang binabalak na operasyon. Nandiyan naman po gagawin po sa may Port of San Juan, patungo rin po ng Visayas Region, particular sa Caticlan at Cebu. Sana po masimulan upang meron din pong alternatibo pa yung ating pong mga kababayan na gusto pong magtawid po ng kanilang mga produkto dyan po sa Visayas at Mindanao Region.
Opo. Kaya lang medyo mahabang biyahe po yan kung dyan sa Batangas, ano? Kaya lang walang choice eh. Na po?
Yes, sir. Kung didiretso yun po hanggang Caticlan, yan po ay 9 na oras sa barko.
Hmm.
Oh, yan po ang pinakamababa pong oras.
Eh, siyempre yung iba, hindi lang naman hanggang Caticlan yan, di ba?
Tama po. At sa ating pong impormasyon mula po Caticlan, kung bibiyahe po by land papuntang Iloilo ay mga 6 na oras pa po yan.
Oo. Hmm.
Nagagayin, bago po mayroon nandun po sa Iloilo, marami na pong tawiran papunta po sa iba-ibang isla po.
Opo, napunta ng Mindanao yung iba po, ano, Dr. Sinocruz. Ngayon, ang pamasahe po, ang ibig sabihin niyan, madadagdagan yung pamasahe, gastos sa logistics, sa shipping ng mga sasakyan na yan.
Sige sir, tama po kayo.
Ano po?
Tama po. Yun din po lumalabas po sa ating po mga panayam sa mga driver, no, na nakita nating tatawid po rito gamit po ang Batangas Port.
Mm-mm. Mm-hmm. Wala bang discount sila dyan dahil may problema nga, Dr. Sinocruz, sa mga barko?
Ay, mabuti po at nabanggit niyo. Sana po ay naririnig po tayo sa ating pong ibang mga kasama po sa gobyerno na may sakop po sa ganyan pong discount sa pamasahe po ng barko.
Aha. Mm-hmm. Opo, ano, tulungan na lang tayo dito. Kawawa naman yung mga taga roon sa Visayas sa Mindanao dahil sabi nung Philippine Chamber of Commerce and Industry doon ay talagang magkakaroon ng impact sa presyo ng mga produkto doon sa kanilang lugar eh.
Alam niyo po, tama po kayo dyan. Matagal na rin po talaga nga isinusulong po, no, na, lalo na po kasama po dyan ng Philippine Ports Authority na maibaba po talaga yung tinatawag na costing na sa transpo para po talaga bumaba po yung mga presyo po ng bilihin, no?
Oho.
At sa dahil nga po rito, tama po kayo, karagdagan po yan na pamasahe at sigurado po magre-reflect po yan sa ating pong mga bilihin dyan po sa may Visayas.
Opo. Mga kargamento lang ho ba na punan nyo na marami, pati mga pasahero papunta ng Visayas, Mindanao?
Mga kargamento po, ang dumami po. Yun po, kapuna-puna po. Nagsimula po yan araw ng Sabado at hanggang gabi po. Talaga pong iba po ang dating po ng mga kargamento.
Opo, sige po. Dr. Sinocruz, salamat po at magandang umaga sa inyo dyan sa Batangas.
Maraming salamat, Sir Melo, at magandang umaga po sa inyo mga taga-subaybay.
Dr. Joselito Sinocruz, Manager, Batangas Port ng PPA.